Noong twenty twenty, kasagsagan ng pandemya ng COVID nineteen, isang pangalan tol na biglang lumitaw sa social media na kinilalang isang bayani ng mga taong labis na naapektuhan ng lockdown. Siya si Norman Antonio Mangusin na mas kilala bilang alias Francis Leo Marcos o F L M. Nakilala siya sa isang video kung saan inuutusan niya ang ilang delivery trucks na may dalang mga sako ng bigas na kanyang ipinamamahagi sa mga taong nangangailangan. Ang kanyang mga gawain na kawang-gawa ay nakatanggap ng positibong reaksyon mula sa social media na nagresulta sa pagkakaroon niya ng daang-daang libo o milyon-milyong followers. Marami ang humanga at sumuporta sa kanya, lalo na mga taong personal na nakatanggap ng kanyang tulong. Lalo pang lumakas ang ingay sa social media nang simulan ni F L M ang tinatawag niyang Mayaman Challenge, kung saan hinamon niya ang mga mayayamang tao na lumabas at mag-donate para sa mga nangangailangan. Subalit dito naungkat ang kanyang kabi-kabilaang issue at kaso, kaya makikitang nabitbit ng National Bureau of Investigation. Nagtataka ang marami kung bakit ang isang itinuturing na bayani ng iba ay biglang naging isang kriminal at ipinasok sa bilangguan. Sino nga ba talaga si Norman Mangusin o Francis Leo Marcos at kung nasaan na kaya siya ngayon?
Bubusina tayo. Oh, huwag kayo magtulog-tulugan dyan! Tulong tayo sa mga kababayan natin! <laughs> Ako lang humaingay dito. <laughs> Tulong na! Tulong na! Tulog-tulog kayo! <laughs> Uh, makikipag-usap po ako sa admin ngayon na maglabas ng memorandum dito sa subdivision na lahat ng mayaman tutulong sa mahirap sa labas ng subdivision. At ang hindi tumulong, supot!
Support. <laughs>
<laughs> Dali. Now, this is a challenge to all the riches out there. Galaw kayo, tumulong tayo ngayon, nandito tayo sa kalamidad. Ha? Sabi ko nga po, yung vlog ko kahapon, kung tinamaan ka, para sa'yo yon. Ngayon, kung hindi ka tinatamaan, bakit ka magko-complain sa akin? I never violate anyone because wala po akong pinangalanan kahapon. Tapos ngayon, naiipit ho yung mga bigas ng taong bayan. No? Tamo, iniipit ang gagaling nila. Hindi po ba? Ayan o. Ayan ay para sa taong bayan.
Si Norman Antonio Mangusin na mas kilala bilang Francis Leo Marcos o F L M ay pinanganak noong September twenty-nine, nineteen seventy-nine. Ang eksaktong lugar ng kanyang kapanganakan ay nananatiling hindi tiyak dahil may mga ulat na nagsasabing siya ay pinanganak sa Baguio, habang ang iba naman ay nagsasabi na sa Bulacan. Ang kanyang mga magulang ay sina Gilbert Alejandro Mangusin at Remedios Antonio Mangusin. Ikinasal siya kay Mayu Murakami.
Isa sa mga dating profile ni F L M sa Facebook ay nagsasaad na siya ay nag-aral sa Massachusetts Institute of Technology or M I T sa Estados Unidos. Ngunit isang online user sa Quora, isang question and answer platform, ang nagsabi na ito ay hindi totoo. Ang pag-type ng pangalang Francis Leo Marcos sa website ng M I T ay hindi nagpakita ng mga kaugnay na resulta tungkol sa kanyang sinasabing pag-aaral doon at walang mga link na sumusuporta sa pag-aangkin na siya ay isa sa mga estudyante nito. Ganito rin ang resulta kapag tinype ang pangalan na Norman Mangusin sa website ng prestihiyosong universidad. Wala ring lehitimong mga ulat sa balita na nag-aangkin na ang M I T ay nakaugnay sa online personality na ito. Noong twenty thirteen, sinubukan niyang tumakbo bilang senador ngunit hindi siya pinayagan ng Commission on Elections or COMELEC dahil sa kanyang edad na tatlumpu't tatlong taon. Samantalang ang minimum age requirement para tumakbo bilang senador ay thirty-five years old. Ayon sa sarili niyang pahayag sa social media, siya ay anak ni Doctor Pacifico Marcos na nakababatang kapatid ng dating presidente Ferdinand Marcos Senior Sinabi niya na ito ay ipinagtapat sa kanya ng kanyang ina nang siya ay twenty-seven anyos na at nahihirapan sa buhay. Ngunit ang pag-aangkin na ito ay tinutulan ng mga Marcos. Pinabulaanan nito ni dating Senador Bongbong Marcos na ngayon ay presidente ng Pilipinas sa pamamagitan ng kanyang tagapagsalitang abogado. At si dating First Lady Imelda Marcos ay dati nang humiling sa N B I na imbestigahan si Mangusin o F L M at iba pang mga personalidad na nag-aangking bahagi ng pamilyang Marcos. Isang kopya ng liham ni Imelda Marcos na may petsang July eight, twenty nineteen ang ipinadala sa N B I, kung saan nakasaad dito na ang pangalang Francis Leo Marcos ay nag-aangkin na siya ay anak ni Doctor Pacifico Marcos at sinasabing siya ay pinili ng pamilyang Marcos bilang tagapangalaga ng di umano'y yaman na wala naman sa kanilang pag-aari. Ginagamit niya ang mga litrato sa social media kasama si Imelda Marcos matapos ang mga photo opportunity. Tinatarget niya umano ang mga mayayamang negosyanteng Chino na nais magnegosyo sa Pilipinas at inaakit sila sa pamamagitan ng mga gawaing pangkawang gawa. Ayon kay Victor Lorenzo ng N B I, narecover nila ang mga dokumento na nagpapakita na ang tunay na pangalan ni Francis Leo Marcos ay Norman Mangusin. Si F L M ay nagsimula sa kanyang mga gawain bilang isang philanthropist noong two thousand seven sa pamamagitan ng pagpapatakbo ng Optimum Eye Care Program, isang inisyatibo na naglalayong magbigay ng libreng salamin sa mata sa mga nangangailangan. Sa paglipas ng panahon, nagdesisyon siyang ipakita ang kanyang mga gawaing pagtulong sa pamamagitan ng social media upang hikayatin ang iba na tumulong din. Sa ganitong paraan, siya ay nakilala bilang isang bayani noong kasagsagan ng lockdown sa panahon ng pandemya. Sa unang paglabas ng mga video ni Francis Leo Marcos o F L M sa kanyang Facebook account, ipinakita niya ang kanyang aktibidad sa pamamahagi ng tulong sa mga labis na naapektuhan ng pandemya. Ilang araw lamang matapos nito, nakatanggap siya ng malawakang atensyon sa pamamagitan ng paglulunsad ng tinatawag na Mayaman Challenge sa Facebook. Isang hamon na naghihikayat sa mga mayayamang individual na mag-abot ng tulong sa mga naapektuhan ng COVID nineteen pandemic.
Hayagang hinamon niya ang mga mayayaman, partikular ang mga nakatira sa malalaking bahay, villas at mansions malapit sa kanyang tirahan na mag-donate para sa mga tao na labis na naapektuhan ng pandemya. Ang kanyang panawagan ay nakatanggap ng maraming positibong komento at naging sentro ng usapin sa social media. Dahil dito, si F L M ay lalong nakilala sa buong bansa bilang isang taong may puso at malasakit para sa mahihirap at mga naapektuhan ng pandemya. Pero noong May nineteen, twenty twenty, si F L M ay inaresto ng N B I Cybercrime Division sa pamumuno ni Chief Victor Lorenzo. Ang pag-aresto ay batay sa warrant of arrest na inilabas ng Baguio City Regional Trial Court, Branch sixty sa kasong paglabag sa Republic Act eighty fifty o ang narebisang batas ng optometry noong nineteen ninety-five. Ayon kay Victor Lorenzo, si F L M ay umano'y namahagi ng mga salamin sa mata ng walang pahintulot o kaukulang permiso mula sa propesyonal na asosasyon, partikular sa Optometric Association of the Philippines o Philippine Association of Optometry. Ang reklamo laban sa kanya ay inihain ng Philippine Association of Ophthalmology noong two thousand eight.
Para doon sa mga taong nasa linggo ang damdamin, ay uh, doon sa aking Mayaman Challenge, uh, ako na may humingi na ng tawad sa inyo eh. Kumbaga, ang, ang, ang layunin ko lang naman dito ay makatulong, hindi para makaperwisyo. Pero ganun talaga, tatanggapin ko yung persecution na walang problema kung ako'y pine-persecute dyan.
Kasunod ng kanyang pagkakaaresto, unti-unting lumabas ang iba pang mga kaso na ikinabit sa pangalan ni Norman Mangusin o Francis Leo Marcos. Natuklasan ng N B I na si F L M ay may nakibinbing mga kasong qualified human trafficking sa Manila Regional Trial Court, Branch twenty-five. Ayon sa mga ulat, nagawa niya manloko ng anim na kababaihan noong two thousand six na pinangakuan niya ng trabaho bilang entertainer sa Europe. Subalit, sa halip na dalhin sa Europe, dinala niya ang mga ito sa Istanbul, Turkey at Cyprus upang maging mga bayarang babae. Sinubukan ng kanyang legal team na magpasa ng motion for bail, ngunit ibinasura ito ng hukuman. Muli silang umapela sa mataas na hukuman, ngunit muling ibinasura ang kanilang motion for bail at sinang-ayunan ang desisyon ng mababang hukuman sa Maynila. Habang isinasagawa ang investigasyon, ayon kay Chief Victor Lorenzo, may ilan pang mga biktima ng human trafficking ang lumapit sa kanilang tanggapan upang mag-file ng mga charges laban kay F L M. Naiugnay din siya sa isang kaso ng human trafficking na nakabinbin sa Pasay City Regional Trial Court, kung saan may isinagawang raid ang mga kapulisan sa isang men's club ilang taon na ang nakakaraan. Sa raid na ito, nadiskubre nila ang apat na menor de edad na nagtatrabaho doon. Una nang nasampahan ng kaso ang mga manager ng nasabing club at sa panahong iyon, hindi nila nalaman kung sino ang may-ari ng establishmento hanggang sa makakuha sila ng ebidensya na ang club ay nakarehistro sa pangalan ni F L M. Itinanggi naman ito ni F L M at sinabing maraming tao sa Pilipinas ang nakarehistro sa parehong pangalan niya.
Bukod sa mga nabanggit, may nakabinbin din siyang kaso ng estafa sa Makati City Regional Trial Court at mga kaso ng violence against women and children sa Caloocan City Regional Trial Court at sa Gapan Nueva Ecija Regional Trial Court. Ayon pa sa mga ulat, nagawa ni F L M na magpakasal ng tatlong beses sa tatlong iba't ibang kababaihan. Dalawa sa mga ito gamit ang pangalang Francis Leo Marcos at sa isa naman ay bilang Norman Mangusin. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, kinumpirma ng N B I na ang tunay na pangalan ni F L M ay Norman Antonio Mangusin. Ayon sa N B I, nagpagawa si Mangusin ng pekeng birth certificate sa pangalang Norman Antonio Alejandro upang makakuha ng pasaporte dahil sa umiiral niya mga criminal record. Gamit ang mga dokumentong ito, nakapagtrabaho siya sa Saudi Arabia. Pagbalik sa Pilipinas, iniulat na may binayaran siyang judge sa North Cotabato at dalawang opisyal ng National Statistics Office sa Mindanao at muling binago ang kanyang pangalan sa Francis Leo Antonio Marcos. Gamit ang bagong pagkakakilanlan, nagpanggap siya bilang miyembro ng pamilya Marcos at nakapangloko ng maraming mayayamang negosyante sa pamamagitan ng kanyang charitable institution. Ayon naman sa kilalang social media influencer at convicted scammer na si Xian Gaza, nakilala niya si Mangusin o F L M noong twenty fifteen at twenty sixteen sa Davao City sa isang proyektong tinatawag na The Haiyan Shirt Project, kung saan si F L M ay isa sa mga co-organizer. Ang proyektong ito ay kinalaunan na identify bilang isang scam. Sinampahan din siya ng kaso sa Manila Prosecutor's Office at may kinalaman ito sa mga paglabag sa passport law at anti-alias law o pagtatago ng tunay na pangalan, alinsunod sa mga probisyon ng Revised Penal Code. Ito ay matapos matuklasan ng Department of Foreign Affairs na gumamit siya ng tatlong magkakaibang pasaporte sa ilalim ng mga pangalang Norman Mangusin, Francis Antonio Marcos at Francis Leo Marcos. Nakatanggap din ang N B I ng certification mula sa Philippine Statistics Office na tanging ang pangalang Norman Mangusin lamang ang mayroong lehitimong birth certificate sa kanilang record. Dagdag pa rito, siya ay kinasuhan din sa ilalim ng Republic Act one one four six nine o ang tinatawag na Bayanihan to Heal as One Act. Nagpakalat umano kasi ng pekeng balita si F L M tungkol sa kanyang mga pahayag na walang ginagawang tulong ang mga mayayaman para sa mga mahihirap sa gitna ng pandemya. Hinainan din siya ng reklamo tungkol sa pag-uudyok sa sedisyon. Ayon kasi sa batas sa sedisyon, partikular ang paragraph four ng Article one three nine ng Revised Penal Code, tumutukoy ito sa paggawa ng mga gawain ng poot o paghihiganti para sa mga pampulitika o panlipunang layunin. Sinabi ni Chief Victor Lorenzo na may mga elemento ng pag-uudyok sa sedisyon ang video ni F L M kung saan inangkin niyang hindi tumutulong ang mga mayayamang residente sa kanilang kapwa Pilipino na nagdudulot umano ng pagkapoot laban sa kanila.
Samantala, nanawagan ng Securities and Exchange Commission or S E C sa publiko na itigil na ang pagtangkilik sa mga operasyon ng mga foundation na nasa ilalim ng pangalang Francis Leo Marcos. Ayon sa S E C, ang mga nasabing foundation ay nagpapakilala bilang mga lehitimong korporasyon na nakarehistro sa ilalim ng kanilang tanggapan at nangangalap ng donasyon mula sa publiko. Gayunpaman, nilinaw ng S E C na ang mga ito ay wala ni isang lisensya o akreditasyon mula sa kanilang tanggapan at maging sa Department of Social Welfare and Development. Tumugon si F L M sa isyong ito at sinabing wala siyang kahit anong koneksyon sa mga nasabing organisasyon. Ipinaliwanag niya na ang mga foundation ay tinatag ng kanyang followers na ginamit ang kanyang pangalan bilang inspirasyon mula sa kanyang mga ginawang pagtulong sa mga tao. Dagdag pa rito, sa isinagawang pagsisiyasat ng N B I, nalaman nilang hindi pagmamay-ari ni F L M ang bahay sa Green Meadows, Quezon City na kanyang ipinakikita sa kanyang mga social media account. Sa mga post niya, ipinapakita ni F L M ang malalaking bahay at magagarang sasakyan na sinasabing kanyang pagmamayari. Ngunit, ayon sa N B I, si F L M ay nagrerenta lamang sa nasabing bahay kasama ang isang mayamang negosyante. Noong October twenty twenty-one, sa kabila ng maraming kaso at akusasyon laban kay F L M, nag-file siya ng kanyang Certificate of Candidacy para tumakbo bilang senador sa halalan na naganap noong May twenty twenty-two. Ang kanyang desisyon na tumakbo sa eleksyon ay nagdulot ng pag-aalala na humantong sa Law Department ng Commission on Elections na maghain ng petisyon laban sa kanya noong trese bilang nuisance candidate o panggulong kandidato. Ayon sa petisyon, pinaniniwalaan nila na walang tunay na intensyon si F L M na tumakbo bilang senador at ang kanyang pag-file ay posibleng makapinsala sa integridad ng proseso ng halalan. Ipinunto ng Law Department na si F L M ay hindi sapat na kilala sa buong bansa at wala siyang sapat na pondo upang maglunsad ng isang pambansang kampanya. Dagdag pa rito, wala siyang suporta mula sa kahit anong political party o isang malawakang network ng mga taga-suporta. At mukhang wala siyang kakayahang makahikayat ng malaking bilang ng mga botante mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero sa kabila ng mga argumentong ito, ibinasura ng COMELEC ang petisyon na nagdedeklarang siya ay isang nuisance candidate. Ayon sa desisyon ng COMELEC Second Division noong December fourteen, twenty twenty-one, kinilala si F L M bilang isang sikat na social media personality at napag-alaman na may sapat siyang suporta mula sa publiko na naging sapat na basehan upang maisama ang kanyang pangalan sa balota at ideklara siya bilang independent candidate as businessman. Subalit, hindi siya pinalad na manalo sa eleksyon. Noong August thirty, twenty twenty-two, sa isang inquest proceeding kaugnay sa paglabag sa anti-alias law, si F L M ay umamin at nagplead na guilty dahil sa paggamit niya ng apelyidong Marcos. Gayong ang tunay niyang pangalan ay Norman Antonio Mangusin. Dahil dito, siya ay nahatulan ng tatlong taong pagkakakulong at dinala siya sa B J M P ng Camp Bagong Diwa, Taguig City. Pero kahit nasa kulungan, ay ganito lang naman tol ang naging kalagayan niya.
Maganda kulungan ko. Oo.
No?
Oh, di ba?
Ito. Oh, di ba?
High profile, of course.
So, as in, galing kahapon dito yung mga abogado ko. Uh, uh, yun nga, sinabi sa akin ni Sir, uh, you will be out very soon. Sabi niya. Hindi na kita pahihiringan, sabi niya. Ibang klase daw pala yun, yung Estelito Mendoza. Hindi gumagawa ng resolusyon yun. Susulat lang sa papel, pipirmahan lang niya, nagbabago desisyon ng Supreme Court.
Sa kabila ng mga ito, marami pa rin naniniwala at sumusuporta kay F L M. Naniniwala ang kanyang followers na ang mga kaso laban sa kanya ay resulta ng kanyang paghamon sa mga mayayaman at makapangyarihang tao sa kanyang tinawag na Mayaman Challenge. Marami rin ang patuloy na naniniwala sa kanyang kawalang sala, lalo na ang mga taong minsan niyang natulungan. Pero ang tanong, nasaan na nga ba siya ngayon? December twenty twenty-three, matapos ang halos apat na taon sa bilangguan, siya ay pinalaya na at nakita kasama ang kanyang legal na kinatawan sa labas ng Metro Manila District Jail sa isang Facebook live session. Sa isang sumunod na post, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa mga sumuporta sa kanya at nagbigay siya ng taos-pusong mensahe sa kanyang followers. Ibinalita niyang napatawad na niya ang mga responsable sa kanyang pagkakakulong na nagsasabing wala ng pait sa kanyang puso dahil nilinis ito ng Diyos. Nang tanungin siya tungkol sa paghihiganti, pinili niyang hindi na lang gumanti. Kasunod ng kanyang paglaya, muling nakipag-ugnayan si F L M sa pamamagitan ng Facebook at YouTube Live na nangako na muling mamahagi ng mga sako ng bigas sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na sa kanyang followers. Patunay dito ang mga account niya sa Facebook at YouTube na pinangalanan niyang F L M Comeback na may mahigit sixty thousand followers sa Facebook at mahigit one hundred twenty thousand subscribers sa YouTube. Kamakailan nga lang noong April, nakapagbigay siya ng tig dalawang bag ng bigas sa mahigit otsentang pamilyang naapektuhan ng sunog sa San Juan City.
Oh, kayo, huwag kayo pakaang-kaang dyan. Pakaang-kaang na naman kayo. Oh, ano? Ano na naman? <laughs> Ano? Kukulong nyo uli ako? <laughs> Eh di kulong nyo. <laughs>
Ano ang pananaw ninyo tol sa Mayaman Challenge na inilunsad ni F L M? Sa tingin ba ninyo, ito ay epektibong paraan ng pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na nung kasagsagan ng lockdown? Ano ang reaksyon ninyo sa paglaya ni F L M? Ano ang mga inaasahan ninyo sa kanyang muling pagbabalik sa social media at sa kanyang mga future activity? At kung tumakbo man ulit siya bilang senador sa susunod na halalan, iboboto nyo ba siya? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.